Ano? Sipag talaga ni Parikoy, oh. No? Highway to, idol, highway dito sa King Abdullah Financial Road. Yan, dito sa Kaf. Sus. Tanghali tapat. Kumukuha siya ng dahon ng kangkong. Ayan, no? May kangkong din pala <laughs> dito sa Saudi Arabia. Ayan, no? Parikoy! Magkano yung isang kilo? Kangkong. Bibili mamaya, mga adobo. Yan, no? Oops, tatawid siya, tatawid, tatawid. Ano, mabibilis pa naman mga sasakyan dito. Oops, sana, sana. Ano. Sipag talaga doon, no? Makahingi nga ng kangkong. Yan na mga idol, yan na, yan na. Yan, tatawid, tatawid. Oh, mabilis, mabilis. Sasakyan. Oh. Relax lang, relax ha, relax ha. Huwag mamadali ha. Mamadali ka. Yan, oh. Oops, konting antay lang ha, antay ha. Antay, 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 antay. <laughs> Madali. Dito sa Saudi kasi mahirap makakatawid dito, lalo na sa highway. Yan, bawal kasi yan, bawal. Oops. Hindi pa rin siya makatawid dahil sa mga sasakyan. Wala kasi sa stoplight yan. Hindi siguro marunong to. Yan. Oh. Ano mo, gawin mong traffic enforcer. Stop ka. Yan, pag nasagasaan ka nila, magbayad sila sa'yo. Yan, ganyan. Yan, di ba? Oh, yan, dali lang. Yan, oh. Oh, saan pupunta to? Oh, relax ka, ingat ka dyan, ha. Marami pa naman masira ulo dito mga driver. Yan, kangkong niya talaga, sariwa talaga kangkong niya, oh. Sa tabing kalsada. Yan, alright.